Magandang araw, mga karobi. Habang naglilinis ako ng garahe, tara at pag-usapan natin ang isang maling paniniwala na matagal nang pinag-uusapan. Mas mabagal, mas matipid sa gas? Ang tanong, totoo nga ba ito? Tara, linawin natin. Marami ang nag-aakala na kung babagalan mo ang takbo mo, mas konting gas ang gagamitin mo. Pero ang totoo, depende yan sa RPM at tamang pag-shift ng gears. Kung masyado kang mabagal pero mataas ang revs, mas malakas sa gas dahil hindi efficient ang takbo ng makina mo. Kumbaga, parang pinipilit mong huminga gamit ang ilong habang may takip. Hirap, di ba? Parang vacuum cleaner din yan, mga karobi. Kapag nakabukas pero di ginagamit ng maayos, sayang ang kuryente. At kung sobra namang baba ng RPM mo o under rev, hindi umaandar ang makina sa optimal power o tamang bilis nito. Mas nahihirapan ang makina, mas mabagal ang reaksyon at mas lumalakas pa sa konsumo ng gas. Ang tamang teknik? Maintain ang sweet spot ng RPM at huwag mag-under rev, mga karobi. Minsan, mas okay pa ang steady speed kaysa sobrang bagal. Kaya mga karobi, huwag kayong matakot gumamit ng tamang bilis. Hindi porket mabagal eh matipid. Minsan, yung iniisip mong tipid eh mas lalo pang sayang sa gas. Maraming salamat sa panonood, mga karobi. Tandaan, laging unahin ang safety sa pagmumotor. Piliin nating maging mahinahon, sumunod sa batas at maging responsableng rider para sa isang mas maayos at mas ligtas na bagong Pilipinas. Ride safe, mga karobi! Hanggang sa susunod, paalam!